Doon sa mga nagtanong na paano ba gumagana yung thermostat at uh, kung paano malaman kung may thermostat pa. Ang thermostat kasi, malaman mo yan kung gumagana pa kapag ka ang inyong sasakyan bagong start, hindi gumagalaw yung tubig. Ibig sabihin, ang uh, tubig ng radiator yan, naka-steady siya, naka-steady. Yun ang, ang palatandaan na may thermostat pa. At uh, kinakailangan kapag kayo ni uminit na yung loob ng makina, bubukas na yung uh, pinaka-thermostat para ibig sabihin, yung uh, tubig iikot na yung papunta doon sa radiator. So kung naglock siya at sira na, hindi natatakbo, mag-overheat. Kaya yung palatandaan na wala ng thermostat pag in-start ng sasakyan, ito, gumagalaw ko agad yung tubig. Walang galaw ito, ibig sabihin may thermostat pa. Wala na itong uh, thermostat. Ibig sabihin pag in-start, bubuga yung tubig niya kasi wala nang uh, thermostat yan. Okay, start ko. O, ito yung palatandaan na wala ng thermostat kasi nung in-start ko bumuga. Kung may thermostat pa yan, hindi gagalaw yan ng ganyan. Hindi gagalaw kasi nakaharang pa yung thermostat doon. Pag uminit yung makina, saka lang gagalaw ng ganito yan. Nakakalimita sa mga diesel engine talaga, malakas ang pressure. Lalo walang thermostat yan, gumagalaw-galaw yan. Okay, ganun lang.